Bibilangin ko lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand lahat. Hello guys, bali ang gagawin ko ngayon ay mag-withdraw ako ng eleven K dito sa aking A T M. Nandito ako sa Luso Bank, dito sa may malapit sa Yuyauhan. At uh, susubukan ko mag-withdraw ng eleven K sa aking uh, A T M. So try na natin mag-withdraw ng eleven K. Start na tayo. So pinasok ko na yung A T M ko dito, no? May mga instruction dito kung uh, paano ka mag how to deposit a money. Ito yung mga instruction niya. At uh, ipapasok ko na yung PIN ko dito. Enter. Then, uh, cash withdraw yan. Cash withdraw ko ng eleven K dito. So, mo. Yan, eleven K. zero zero yan. eleven K kung pwede. So, try na natin. Ah, maximum amount uh, is ten thousand. So, mag-change ako kasi ang maximum niya is ten K. So, change ko siya. I-clear ko siya. So, ten thousand lang i-withdraw ko dito. Yan. At uh, subukan natin na uh, mag-withdraw. Enter ko na dito. Tapos bibilangin natin mamaya, no? Pag uh, maka-withdraw tayo ng eleven K dito. Take card, last option natin dito. Kunin na yung A T M dito. Sa akin ten thousand yan. Yan, ten thousand. Bibilangin natin dito. So magbibilang tayo ng ten thousand dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand lahat.